Hello guys, yun, ito kami ngayon. Magpunta kami ngayon sa ano, mag-adventure po kami, mag-adventure.
Parang cellphone ko, 50 yata kaya.
Hindi yan tiptip. Bakat lang. Aakyat po kami sa ano, sa bundok. Eh, wala tayong magagawa, ganoon lang talaga ang buhay.
Bundok ng buhay.
Mahirap.
Kontrata kami o magwi-welding kami.
Yan po yung kasama ko, mag-welding po kami, kontrata po kami doon ng isang buong tower. Isang tower po yung aming ano, kontrata. Kaya sa mga ano po dyan, sa mga pagod,
Pare-parehas lang tayo, pagod.
pare-pares na po tayo mga pagod. Ganyan talaga ang buhay dito sa mundo. Ano, parang ano lang ba? Kailangan natin dumaan sa mga ano, pagsubok para, tawag doon Brad?
Amazing!
Parang ginto. Kailangan dumaan sa apoy para maging ano yun?
Dalisay.
Para maging dalisay. Yun.
Di wow.
Galing talaga. O sige, maya pakita ko sa inyo yung tanawin doon kung gaano kaganda. Babalik ako. Bye-bye! O ayan guys. Dito na kami ngayon sa paa ng bundok. Magsisimula na po kaming mag-akyat. Ay. Bali dito pa lang sa simula, pagod na ako.
Bigat ng bag ko.
Kaya po tip ko lang po sa mga gustong mag-akyat dito. Eh, kung gusto nyo mag-akyat, eh bawal po yung mahika dito. Saka yung mga ano, mabisyo. Kasi baka hindi kayo makarating, baka dito pa lang po sa paahan. Mag-back out na kayo. Saka yung sa mga sanay masaktan, pwede naman. Saka sanay din mahirapan, pwede rin kayo umakyat dito. Parang jowa lang yan eh. Kung kahit alam mo na sasaktan ka na, itinutuloy mo pa rin. Di wow. <laughs> Yan. Akala niyo po pantay lang ito, pero kung titignan niyo dito sa ano, baba, medyo malalim na po yan. Nagtatawa na yung mga kasama namin sa baba. Yan.
Amazing!
Yan po. Yun pong mga kasama namin na ano, howlers din. Medyo mahirap tong dala ng isang kasama ko kasi welding machine yung kasama, dala-dala niya eh.
Dito pa yung mga tol sa bag.
Andun pa yung mga tools sa bag. Yan. Medyo pagod na ako. Pagod pala mag-video habang naglalakad. Putek. Yan, oh. Yan. Balin tanawin yung nakikita dito. Ngayon wala pa yan. Mamaya papakita ko sa inyo yung magandang view na makita niyo yung Isla Sombrero. Ay. Yan.
Ang bigat ng bag ko ah.
Ang bigat na yung bag niya.
Masarap.
Yan. Sige, babalik po ako ulit mamaya.
Amazing!
Guys, dito na kami ngayon sa tower ng Globe. Ito yung inakyat namin makina. Yan. Ay, yung gulo, yung gulo, no. Yan, yung mga kasama dyan. Yan, mga kasama sa hulir yan, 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 yan. Mga busy sila, oh. Busy, oh. Eh, live, oh.
Tama ko.
<laughs> Tama ko.
Dapat sabi mo kahapon na mag-live ka, parang makabihis ako ng maayos.
<laughs> Tangin.
Wala ito.
Yan, yung mga ano, chipmunks, chipmunks. <laughs> Itong ano na to, makina to, itong inakyat namin, oh. Oh. Ba't naglalabo yung cellphone ko? Ah, grabe na gwapo. Sa
Eh, sa dugo na yan eh.
<laughs>